Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto ng ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay Makipagkasundo Ayon sa Bibliya. Makipagkasundo ayon sa Bibliya. May mga aral, mga minamahal, na matagal na at lagi nababanggit po sa ating mga pagtitipon na dapat natin ulit-ulitin. Dahil po laging may mga sitwasyon kung saan dapat itong isagawa. At nakakalungkot, di natin po laging nagagawa ang dapat natin tugon sa mga sitwasyon na ito. Tulad nga po ng sinabi ng Panginoon sa Matthew 18:15-17, tabi ko sa pagkakasala ng isang tao laban sa atin. Ano ba ating dapat gawin kung isang tao po ay nagkasala sa atin? Sabi roon, kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan tungkol sa kanyang kamalian. Kapag nakinig siya sa iyo, naibalik mo sa dati ang pagkasamahan ninyong magkapatid. Ngunit kung ayaw niyang makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung ayaw niyang makinig sa kanila, sabihin mo sa iglesia ang nangyari. At kung ayaw pa rin niyang makinig sa iglesia, ituring mo siyang parang hentil o isang maningil ng buwis. Kaya po ating asahan, mga minamahal, no? Asahan natin na mangyayari ang alitan at pagkaunawaan sa ating ugnayan o relasyon sa ibang tao. Ngunit tayo pasalamat sa Panginoon na siya po nagbigay sa atin ng paraan upang ito po ay maayos at magkaroon ng pagkakasundo. Kaya po kung nasaktan ka ng isang kapatid, nagkasala sa isang kapatid, puntahan mo siya. Mag-usap kayo at sikapin ninyong maayos ang problema at magkaroon kayo ng pagkakasundo. Huwag niyong kimkimin ang inyong galit. Lalo na, huwag mo itong sabihin sa iba. Sa halip, sabihin mo ang kasalanan doon lamang sa nagkasala sa iyo. Ngayon po, maaari mo lang sabihin sa iba ang kasalanan laban sa iyo kung ayaw makinig at magsisi ng tao nagkasala sa iyo. Matapos mo siyang kausapin.
Kaya mga minamahal, nawa po ating sundin ang mabuting paraan at kalooban ng Diyos upang patuloy na maghari ang kaayusan at pagmamahalan po sa ating mga ugnayan. At sikapin mga minamahal, na magkaroon tayo magpagkasundo tayo, magkaroon tayo pagkakasundo ayon po sa Biblia. Maraming salamat po.